Ang una niyang pagpapakita sa akin. At ito naman yung pangalawa.
Uy! Hala ka! May nakaharang. So ayun guys, ang pupuntahan natin ngayon, um, sa tong turing dito na mga aswang daw, marami ng aswang dito. Ayan. Isang oras ngayon guys, mag-aalas dose na ng gabi. Tara, samahan nyo ako guys.
Sobrang tahimik na yung paligid guys. Meron daw ditong ano eh, ah, lugar na talagang atanganan ba, sa Bisaya pa atanganan. Ito ata yun. Ay, ito, pakyat tayo dito guys. Pakyat tayo dito. Pabukid, pabukid to guys.
Guys, pansinin nyo dito, may liwanag galing sa kaliwa.
I- yung ilaw natin guys, nagbago-bago. Ayan o, bago-bago ilaw natin.
Guys, promise yung nakaputi, hindi ko talaga kita nung sa actual nagmamaniho ako.
Grabe, paakyat man to.
Nakita ko na lang yan pag review sa video. Yung nagpakita ang unang nakaputi guys, una yon. Meron pa dito sa unahan nagpapakita uli siya.
Akyatin siya guys.
Nakaputi din siya. Siya yun. Siya yung una, siya yun dito.
Okay. Akyatin to ah. Ito daw yung lugar guys na may mga may mga ano ng mga aswang. Mga, ano ang tawag nun? Mga harang. Ayan guys.
Ay, tingnan natin paligid guys. Ito yung dinaanan ko. Papunta tayong bukid. Okay, tara. Kasi parang ilaw natin parang mahina. Ilaw sa motor. Mahina yung ilaw natin guys sa motor. Naka ano na yan. Naka high. May naamoy akong bango. Mabango guys dito. Daming kahoy dito ah.
Ayun o, magpapakita na uli yung nakaputi.
Daming kahoy dito guys, no?
Promise guys, hindi ko talaga nakita yan na sa actual. At dito guys, merong nakatumbang puno humarang sa atin.
Uy! Hala ka! May nakaharang. Nakaharang to guys ah. Ano ba to? Tinumba? Alam lang dadaan ako. Tara. Ah, grabe. Ano guys, comment down below kayo. Saan sinadya ba to? Bago lang oh. Hindi pa nga namatay yung dahon oh. Hindi pa namatay yung dahon guys. Uy, ayan. Ah, may... Ah. Okay.
Okay, nakalusot tayo. Huh! Nabanaw doon ah. Nabahan ako doon ah. Nakabahan ako doon guys ah. Uy, ano to? Merong ano guys oh. Daan dyan. Uy, namatay pang makina natin. Tara, sibat na tayo. Yung daanan guys, hinarangan. Nakita nyo? Hinarangan, hinarangan yung daanan natin. Oh my God. Ang pangit ang daanan guys. Hala, paliit ng paliit yung daan dito. Oh my God. Hala ka. Walang kabahay-bahay pa naman dito guys. Hala, liit. Tara guys, iba yung pakiramdam ko dito guys. Tara, tuloy na na natin.
At dito guys, may naramdaman ako na tumapik sa likuran ko.
Nakapagtataka yung kahoy doon, ba't humarang? Uy, laka! Tara! Laka, laka! Laka! Oh my God! Oh, nasa likod ko guys. Tara. Oh! Hindi lang tayo magpanik guys. Hindi lang tayo magpanik guys. Merong dumapya sa likod ko guys. May dumapya sa likod ko guys. Tara! Nasa likod ko! Oh my God! Tara, tara, tara. Oh, hindi lang tayo magpanik. Oh my God. Kuy, nagloko pa yung motor. Ha?
At dito guys, tinulinan ko na at nararamdaman ko may sumusunod sa akin hanggang sa pagdating sa unahan. At sa di malamang dahilan guys, naputol ang pag-record ng kamera.
Ayan, nasa likod ko guys.